Yes, sir. Ah, hello mga applicant. Ah, Ilonggo ta subong, Ilonggo. Ah, ari naman kita subong sa oval, no, para mag-exercise. Kay kabalo man ta mga aplikante, basta fifty na gani ang hisgutan, dapat ready gid. No, adlaw lang gid exercise. Hindi kita magtinamad. No, tapos dapat proper diet, ang aton hygiene. Ah, para pag jogging naton nya maka ma, maagyan ta ang mga ah, ano diya, mga artihan, at least eh, hindi man ta mapahiya. Dapat proper hygiene dapat. Ah, amo lang gid ang himuon ta. Adlaw-adlaw ni. Routine lang gid ni. I-routine, i-routine nato ang atong pag-exercise para pag-abot sa ah, processing sa fifty, hindi na ta mabudlayan, no. Oh, diri nga side, ah, medyo kulang pa ko sa hangin pero ginahimo ko lang ang best ko. Ah, amat-amat lang kay pang lima ko pa lang adlaw ni. Oh, at least nakuha ko ng forty forty, no. Mga C S sa likod ko. Sige lang, una lang mo, masunod lang kami. Padayon lang. Tapos sa aton nga jogging is maintain lang gid ang ah, three point two. Kung pwede lang more pa. More pa sa three point two. Para ang aton nga hangin is hindi hindi ma hindi ta madulaan ba pag-abot sa time. Ah. So ari na, walking walking sa ta para at least pampa kuan sa tiil. Pampagana. <laughs> Pasensya na mga aplikante, ah. Pang first time ko ning uh, vlogging. Uh, kuan lang, at least naghatag lang ko sa remind. Hindi man siya advice pero ga-remind lang ko. Kabalo naman kamo.
Grabe. <laughs> Kapoy mga aplikante pero kaya na na.
Ana lang muna. Oh, reklamo na ko daw. Hapo na daw.
Hindi gini padulngan ho.
So, amo lang to mga kaplikante ah. Kuan lang, proper lang, proper sa exercise. Bye-bye.